Naalala ko lang kasi na hiningi natin the chairman of the Committee on Blue Ribbon, naalala ko lang kasi na hiningi natin yung uh, ledger from uh, Mister and Missus Discaya, the ledger na hawak nila. As a matter of fact, there is a subpoena duces tecum issued. So, mm, mm, did, did you submit it already or can we have it?
Ah, Your Honor, ano po, ah, nakakulong po ako sa detention. Ah, katunayan nga po sa I C I po nung nakaraan ay humingi po kami ng furlough, furlough, furlough yata ang tawag doon, na mahanap ko po sana yung mga ledger na yon. So, hindi rin po sila gumawa ng sulat sa Senate po, yung I C I. Ah, bali, hindi ko po na-comply po, Your Honor.
Eh, si Missus Discaya, hindi naman siya naka-confine dito sa atin. Hindi pa pwedeng siya.
Ah, wala po siyang, Your Honor, wala po siyang idea dun sa mga ano po. Kasi ako po ang may ka-transaction po dun sa ibang politician po.
Hindi pa pwedeng sabihin kay Miss Discaya kung saan nakalagay. So, pwedeng natin pakuha ngayon para andito pa naman tayo. Meron subpoena duces tecum dyan.
Ah, Your Honor, wala po siyang idea po dun sa ganong klase ng transaction ko po.
Mister Mister Chairman, with the permission of the Senate President and the Chairman, it, it has not, walang kinalaman yung kung alam niya yung transaksyon o hindi.
Yes, go ahead, please.
Kung alam mo nasaan yung ledger, sasabihin mo sa kanya, andito yung ledger, pakikuha at ibigay sa akin. Hindi ba? For the record, Mister President.
Ah, Your Honor, kasi nag-transfer po kami ng nag-transfer sa office po namin. So, hindi po nila, kahit ako din po, Your Honor, hindi ko rin po matansya kung saang bandang particular ng mga lalagyan po namin na ilagay sa dami po ng aming mga documentation.
Yeah, para lang ma-refresh yung memo, with the permission of Senate President, Senator Pangilinan. Joint affidavit yung sinabit nyo noong uh, chairman si Senator Marcoleta, no? Na sinasabi nyo, kayong dalawa nagsasabi, ito ay binibigay namin sa kanila ng cash. Ang bawat transaction ay may, raka- may karampatang voucher at ledger na nagsasaad ng mga araw kung kailan nila natatanggap. Ano? In fairness to the congressman and in fairness to the committee, kailangan namin ledger because mananatili itong say so o he says, she says itong, ah, itong inyong salaysay. So kaya nga binigyan namin ng pinag, <clears throat> pinadala namin ng subpoena duces tecum si Missus Sara Discaya para dalhin niya yung ledger. At inamin niyo na merong ledger. It's a matter of record. Public record ito eh. Ngayon sasabihin mo hindi makita yung ledger. Pagka ganyan, baka may mag-move dito, ma-contempt si Missus Discaya. Magkakasama kayo sa detention na center, sa detention cell. Kasi maliwanag, hindi naman ikaw lang nagsabi na may ledger eh. Dalawa kayo. Kasi nga sinumpa ang salaysay ito eh.
Ah, Your Honor, ang binasa lang po ng misis ko doon sa ah, affidavit po ng una ay hanggang ano lang po, ah, paragraph fifteen lang po. Hanggang doon lang po siya nagbasa kasi doon lang po yung
Well, okay. We will excuse you. Sasamahan ka ng Sergeant at Arms para kunin yung ledger and we will wait for you.
Mister Chair, if I may add.
Yes, Senator Pangilinan.
Yes, we, we pres- yun ang ginawa natin kay Mister Hernandez. Uh, ipinakita niya na gusto niyang puntahan yung kanyang opisina o kung saan man yung bahay para kunin yung mga dokumento. At uh, uh, si Mister Discaya should be able to do the same, Mister
Yeah. Pareho na kayong dalawa, mag-asawa. Pa-escorta namin kayo sa O S A A para magtulong kayo hanapin yung ledger. Kasi kayo rin, sa inyo rin ang galing na mayroong ledger.
Mister Mister Chairman, if I, if I may add, well, Mister Discaya, nakakulong na po kayo.
Yes, Senator Pangilinan.
Nabanggit na nga po ni Chairman na baka isama na rin po si Missus Discaya. Dahil mukhang nagbibigay ka ng kung ano-anong palusot para hindi mailabas yung ledger. Yun ang dit- dating sa amin sa komite. Ah, so sana, ah, kung ayaw ninyong makulong pati si Missus Discaya, yun na ang ah, paraan. Ah, sumunod na lang at ibalik dito yung ledger, kung maaari.
Mister Chair, with the permission of the Senate President.
Yes, ma'am.
Yes, I, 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 I- I just wanted to find out what happened to the ledger. So I, I uh, give up on my, my time, Mister Chairman.
Mister Chair, I share the concern of the Senate President na nireiterate uh, ni Senator Pangilinan, nireiterate, nireiterate din uh, ng chairman, at ngayon kaya, kaya nila sinabi na uh, i-excuse kayo, Miz Discaya, para kunin yung ledger na yan. I just wish to reiterate, uh, Mister Chair, na sa pagkuha at pagsumite nila ng ledger uh, sa ating komite, kasama po explicitly yung listahan ng mga proyekto nila mula twenty sixteen hanggang twenty twenty-two na hiningi po ko po uh, nung nakaraang hearing. Uh, top contractor po, Mister Chair, mga kasama ang Saint Gerard Corporation or Construction sa dating administrasyon. Pero ang sinumite nila, yung mga proyekto lamang kasama ang D P W H para sa Alpha and Omega lamang. Hindi rin po sinumite yung mga proyekto na sakop ng mga joint venture agreements, yung mga J V As, kasama yung iba pang mga contractors. And that kind of sanitized, sanitized list, Mister Chair, would give us nothing. Lalong papatunayan lamang ng mag-asawang Discaya na hindi sila nakikiisa sa Blue Ribbon Committee na mapanagot at maparusahan yung mga dapat managot at maparusahan. So um, I, I request the chair to uh, include explicitly uh, in his uh, ruling ver- uh, regarding Miz Discaya uh, a reiteration of this request for them to submit yung pong listahan ng mga proyekto nila kasama ang D P W H, kasama po yung uh, mga joint venture agreements ng lahat ng mga kumpanya nila, Saint Gerard, Alpha and Omega at iba pa, mula sa mga taong twenty sixteen hanggang twenty twenty-two. Uh, I so respectfully request, Mister Chair.
Senator Tulfo.
Mister Chair, tama po yung desisyon siguro ang gawin ho natin, pasamahan po ito mag-asawa ng O S A A, ng ating uh, Senate Security, samahan po sa opisina. Hindi po ako naniniwala, Ginoong Discaya, uh, Ginang Discaya, na ito po ay itatabi nyo lang basta-basta because this is a very important piece of document. Nung una po kayo nandito, sinabi po ninyo, may listahan kayo. Kaya nga po, meron po tayong listahan ng mga mambabatas na inimbitahan po natin because nabanggit po ninyo. Eh kung wala naman ho tayong uh, maipakita, paano naman bumukha ho na, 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 naniwala lang ho kami. We need documentation po na nakalista talaga, na tumanggap ito mga taong ito, nakatransact po ninyo. So yun po. And, and I believe and I hope ito po ay hindi basta-bastang papeles. Ito po ay dokumento. Nabanggit na ho ninyo at alam nyo, important document po yung ledger na yun. Kaya hindi nyo po pwedeng hindi mo alam, naglipat kayo ilang beses. Eh, siguro sa tingin ko, eh, baka tinatago talaga ninyo. Kaya the only way para maniwala kami, samahan po kayo ng aming Senate Security, i-retrieve po ninyo, pwede nyo sabihin niyo sekretary nyo, makukulong na si Missus Discaya, ilabas nyo na. Parang awa nyo na, Missus Discaya, sabihin mo sa sekretarya mo, iha, makukulong na ako, wala na magbabantay sa mga anak namin. Can you do that?
Ah, Your Honor, upon uh, my advice of my lawyer po, okay po, wala pong problema. Pero po, ah, baka hindi po lahat siguro dahil syempre, iisa-isahin po, po kung ano po ang available na pwede ko pong makuha kaagad.
Whatever is available, okay lang. Yeah. Okay.